Ang pag-ibig parang utot. Kahit anong gawin ay napakahirap itago. At pag ibinuga mo ang kimkim ng damdamin, maamoy ng lahat kahit hindi ka man umamin.
Lang ang dress natin.
Ang liliit naman.
Malaki yan. Baka magulat ka eh. Isama mo pa yung anak mo dyan, kasi yan. Ayun oh, dress oh. Oo, yan. Litis yan, kaya naman original lang tayo. Yan, big buyer to. Taga Bato-Bato ata to. Galing capital. Parang namumukha ko galing capital to.
Parang ano ah, kapitbahay lang kita.
Ah, kapitbahay ba tayo? Oh, ngayon lang kita nakakita uli kasi. Anak mo ba yung kasama mo?
Ay, ito. Saan kayo magsiswimming?
Ayan, magsiswimming sila. Ako lang mayroon yan.
Sa Little Boracay.
Little Boracay, sana all. Little Boracay.
Pwede na!
Oo, sana all. Binigyan ng, magkano ba pinadala dollar? Barya lang yan. Ano ne? Barya lang kay ate yan. <laughs>
Magkano to?
Ayan, ayan. Tanungin mo dyan.
Mura lang.
480 yan eh. 450 na lang sa'yo, kapitbahay.
Ha?
450 na lang. Mahalin talaga, mahalin talaga yan. Original kasi yan. Bigay mo 400. No, 400 bigay mo. Para masisya naman itong kapit. Hindi, pang matanda yan. Kasi sa'yo yan. Eh, nakita ko nga, yung suot mo, mas malaki, umubra eh. Parang papanti lang nga tayo.
Alin?
Oo, yung grupo kayo. O, tawa yung anak mo, di ba? O.
Mahaba yung suit ko.
Ha? Mahaba eh. Gusto mo, kalkaling ko para makita. Naglabasan nga tiyan nyo eh. Oo, kita mo?
Ni immigration de.
Hindi ko lang alam kung saan lugar yun.
Oh, eh. Anak mo ba yan o pamangkin mo? Ah, pamangkin na ba to? Ah, akala ko anak mo yan.
Ay, nasa abroad lahat ng mga anak niya.
Oh, eh, akala ko eh, minayawan pa rito. Kaya pala panay enjoy na lang. Ayan oh, sana all.
Anong year na sikap?
Sana all. Oh, ayan, big buyer namin. Kapitbahay ko raw siya. Sa Bato-Bato. Pero tingin ko parang taga-capital to. Empleyado ng Capital Garment to. Kilala mo to, Tol Dante. Ayan, ayan, ayan.
Taga-capital din eh, yung mga taga-capital.
Ayan oh. Nakadaster na kulay itim na may puti.
Dito rin kanina.
Printed.
Joey, ako na.
Ayan. Uy, salamat sa blessing. May kaunti na rin. Pwede na. Oh, mabalas na ng maray.
Oh my God! Wow! Ah, dyan.
Ah, Paranaque lang ba yun? Little Boracay?
Oo.
Ay, baka Taytay, Little Baguio naman dito. Tapos, Paranaque, malapit lang pala.
Ang nag-book yung anak niyang nasa ibang bansa.
Wow, ang galing ah. Sila pa nagbayad. Wow, sana all. Dapat.
Kailan? Sa 12. 12?
Ay, oh. Sige, enjoy kayo. Pampamili lang ata yan, hindi kami pwede sumama.
Maganda nga yun natin. Ay, si Danny, bilan mo.
Oo, mayroon na.
Meron na siya.
Eh, baka naman local yun. Original din so, pasuot mo. O, ito pamangkin mo kasama ata ito ah.
Ay, oo, may tupis yan.
180. Mayroon kami dyan, tirnuhan na. O, pwede na yan. 180.
Ba't uuwi mga anak mo?
Hindi. Ah, sige. Salamat ha.
Thank you very much.
Sa blessing. May kaunti na. Oh. Huwag niyo tigilin, Marites. <laughs>
Vlogger.
<laughs>